Ah, ano yan, ano yan, ano yan?
Boss.
Ilan yan, pare?
Apat pa yan, boss. Ah, lima.
Lima, sabi ko, lima eh.
Ah, lima yan, boss.
Oh, bilangin mo, bilangin mo.
Ah.
Ay, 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 ay.
Dalawa.
Ayan.
Ah, apat. Lima, boss.
Okay. <laughs> Lima, lima. Matindi ka, pare.
Hindi na to, boss.
Ha?
Matindi pa sa matindi. Madumi na ako, madumi.
Ah. Oh, eh, talagang
Ah, boss.
talagang iniba ka mga post ka, pare.
Talaga, boss.
Saan mo nahuli yan?
Doon, boss, may building.
Sa building. <laughs> Ah, sige.
Ah, boss. Sobrang daming basura.
Ah, sige. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Alexander Luis Amil.
Yun. Ito, ito, may free ka. Ano, ano bang, ah, tiga saan ka, tiga saan?
Tiga Manggahan, boss.
Ah, tiga mag... Ihintay mo talaga post ko, ha? Kasama pa yun.
Talaga, boss.
Ah, sige, sige. Bibigyan kita ngayon ng... Matindi ka, hinihingal ka pa, pare.
May kalaban kanina, boss eh.
Ha?
May kalaban kanina, luminto.
Ah, may kalaban din. Ah, wala na. Dami na naglalatingan.
Ano, buhay na buhay, boss.
Ayan, ayan, meron din dito, meron din dito, mga... Ayan, saan, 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 pati nga.
Ito, boss Geng.
Buhay na buhay, Boss Geng, oh.
Lima, lima ba yan? Lima.
Lima yan, Boss Geng.
Maya, Boss Geng, oh.
Ah, ayan, one. Bilangin mo, bilangin mo. Kailangan mabilang mo. Pakita mo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Sa pinakanya, bilang. Ah, buksan mo, pare, para mato.
Lima, boss.
Ayan, apat na, ayan.
Uy, sakit!
Isa. Isa na yan, Boss Geng.
Ayun o, isa.
Nasa na, nasa na, nasa.
Ayun, dalawa.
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 Tatlo.
Tat ayun o, dala, ayun o, apat.
Tatlo.
Inapakan pa eh. Ayan, lima, Boss Geng.
Lima.
Okay, very good. Oh, mga tigisan kaya.
Okay na, pwede. one hundred yards.
Hundred yards!
one hundred yards. Oh, sige, sige, meron. Dahil dyan, meron. Sige, panalo kayo, panalo kayo. Sige, bigyan ko kayo ng limang free ano, ticket sa swimming. Tsaka kayo din. Kasi nag-report kayo eh.
Okay, Boss Geng.
Okay.
Okay.
Ano pangalan niya? Ayan, ayan.
Japeth Tolentino.
Ayan, si Dan.
Larsen Alvaro.
Okay, yo, congratulations.
Luis Miranda.
Dahil kayo nanalo ng pa-bring me natin. Okay, okay.
Okay, Boss Geng.
On!
Ayan, sila, sila din, oh. Kayo yung nanalo, five packs, ha? Tapos free cottage sa Samantha's Resort. Kailan mo, kailan mo kayo sa swimming?
Ngayon na.
Ngayon po.
Ah, ngayon na gusto nyo.
Ngayon na po.
Sige, okay lang. Ngayon na, oh. Five packs. Free. Tsaka cottage, plus cottage, free. Yan. Hanapin nyo lang yung may-ari, si Ma'am Don. Boss Geng.
Tara, tawagan si Mimoy, peace.
Shoutout sa one hundred yards yan.
Shoutout sa
Ah,
Batang
mga taga
Batang dulo.
batang dulo yan, ha.
dulo, batang dulo.
Shoutout sa taga Canlalay.
Okay, oh, video tayo, video tayo, video. Ayan, ayan. Yan, sila yung mga nanalo. Dapat isa lang ang mananalo dahil nakita ko, nag-report naman yung mga kabataan. Dalawa na pinanalo ko. Ngayon, yari kayo kay Kap Dino. Ma, maano kayo? Ano na?
Mga
Makakarbyo kayo. <laughs> Dito nyo lang dadalhin sa may seven eleven, sa may tapat ng uh, Iglesia ni Cristo. Kaya ano pang iniintay nyo, maghanap na kayo ng flying ipis, geng geng.